Yun, magandang araw mga bossing at welcome sa ating YouTube channel. Bali, sa video na to ay may share lang ako sa inyo. Kinuhanan ko kasi ng video to kasi tinanggal ko yung flooring ng ano, yung matting ba tawag dito sa harapan ng minivan. Yan, kasi may natanggal dyan yung sa aircon. Turo ko mamaya. Yan, nabasa. So kinuha ko yung matting. Tapos, pakita ko rin sa inyo. Dahil tinanggal ko yung matting, may gagawin ako dyan sa flooring. So yan. Ito na yung matting mga boss, medyo basa. So pinilad ko muna. Medyo madumi yung matting ko boss, hindi ko pa nalabhan. Emergency lang. Next time, pag tatanggalin ko yan. Madali lang kasi tanggalin to boss. Yan, nagmantsa na yung ano, yung tubig galing aircon. So yun. So ito na mga boss, ito, yun yung natanggal mga boss, yung kita niyo yung hose. Bali natadyakan niya ni Mrs. So natanggal yan, hindi ko napansin. Kala ko tubig ulan yung napasok dyan sa flooring, nabasa. Yun pala yung hose is natanggal. So tuwing natakbo kami, yung tulo ng aircon dapat palabas, eh napupunta dyan. So yun, pag may minivan kayo, tignan nyo, baka matadyakan yan. Gulat kayo ba laging basa. Kala nyo galing ulan, yun pala eh galing aircon. So ito boss, dahil tinanggal ko na yung matting, may gagawin ako. DIY na lang to. Hindi ko alam kung effective ba o hindi. At least sinubukan. Para doon sa hindi nakakaalam, yung nakaka-relate lang dito, yung nakapag-drive na ng minivan na long distance o may-ari ka ng minivan. Kasi mga boss, pag long distance kayo, mapapansin mo talaga yung sa paa mo mainit. So yun mga boss, subukan ko lagyan nito, ayun ko ano tawag nito, parang insulator. <laughs> Parang insulator nga. Baka medyo hindi masyadong iinit yung sa paa mo pag naglo-long distance. So yun, kung may minivan ka tapos ganun din yung napansin mo sa minivan mo, mag-comment ka naman mga boss. So yun, salamat. At sana mag-subscribe mga boss, tsaka mag-like. Yun, enjoy nyo lang yung video mga boss, tsaka mag-subscribe, tsaka mag-like sa ating maliit na channel. So yun yung ginawa ko mga boss. Ewan ko anong ginagawa ko sa buhay. Yan, ayos din. Trip lang yan boss, sana effective. Mag-subscribe kayo para next vlog ko eh, masabi ko sa inyo kung epektibo ba o hindi. Yun. Yun, para sa bago pala dito sa YouTube channel ko, baka magtanong kayo magkano bili ko ng unit. Sabihin ko na rin, 261. 1 year na sa akin tong ano, yung unit. Kung gusto nyo i-check, may ano ako, may video ako dyan. Mag-subscribe kayo tsaka hanapin nyo yung mga video sa channel ko.
So yun boss, medyo tumaba lang siya. Medyo mahirap na siya i-lock. Pero kaya pa naman. Medyo matigas lang. Hindi naman siya na hindi na siya nalalak. Nalalak pa rin siya mga boss. So kung gusto nyong gayahin, nasa sa inyo na yan. Hindi ko rin alam kung ano yung kakalabasan nito, kung mawawala ba yung init o mamiminimize lang yung init. So at least sumubok. Yan, medyo tumaba lang mga boss. Kala mo buntis. <laughs> Ayan, subukan natin angkasan. Angkasan, umupo sa tawag nito, passenger side. Parang nataba lang siya mga boss, yun. Wala, try ko lang. Yan, parang may foam na siya. May foam naman talaga siya. <laughs> Ano, parang may foam. Yan, yan yung ginawa ko. Basta wala kang magawa sa buhay, yan ang pinanggagawa mo. <laughs> Baka magsabi kayo na madumi yung engine mga boss. Ano yan, art. Yung dumi niyan is galing Japan pa. So, <laughs> hindi pa ako nakapag engine wash. Ayaw ko kasi rin na i-engine wash. Baka mamaya walang sakit yung makina mo, malinisan ng tubig, baka magkakatok-katok na. <laughs> Mag-comment kayo mga boss kung okay lang ba magpapa-engine wash tayo or bahala na madumi. Basta, yun, hindi ko rin alam. Comment lang kayo mga boss, advice lang din kayo kasi hindi ko rin alam. 1 year pa lang ako nagmi-minivan. Yun. Mga boss, sana mag-subscribe kayo kasi hindi pa talaga ako nakakaabot ng 1,000. Pag mag-1,000 ako mga boss, medyo hindi na ako mahihiya <laughs> mag-video-video. So yun, sana suportahan nyo yung maliit na channel at saka pasensya na rin pa sa quality ng video ko kasi cellphone lang yung ginagamit ko. Lahat. Yung cellphone ko, yun din yung personal phone ko. Wala akong gamit na pang vlog-vlog. Akin lang naman is nag-share lang ako ng idea at saka experience ko sa minivan. Tsaka farm vlog, nag-upload din ako ng farm. Sa ngayon wala pa akong na-upload about sa pagsasaka. Pero may video na ako, hindi pa ako nakapag-edit about sa manok. Abangan nyo mga boss kung gusto nyo ba maka-income ng manok, eh subscribe na rin kayo. Yan na. Success, nakabit ko na. Dali lang naman mga boss kung gusto nyo tanggalin. Kaya naman, hindi nyo na kailangan ng mekaniko. Yun, hanggang dito na lang yung aking video. Sana nakatulong sa inyo. Abangan nyo na lang yung result niya pag maglo-long distance ako. I-share ko sa inyo kung ano yung honest review ko sa pinanggagawa ko sa buhay. <laughs> Bye-bye. Thank you.